So ayan guys, meron tayong kukuning isang produkto. Meron akong pinsan nating sinuportahan sa kanyang negosyo. So yung ating kukunin sa kanya, i-share natin. So let's go, ating kunin na. So ayan guys, nandito na tayo sa bahay ng tatay ko, no. So ito na yung ating ubas. So yung isang tray, isang tray, or ano ba tawag dito? Anong tawag dito? Tray? O basta itong lalagyan na to, kumuha tayo ng isang buo. So ngayon ang anak, isa. <laughs> So ngayon i-share natin to. Siyempre, uunahin kong bigyan, pamilya ko.
Lakad na, kuya.
So ngayon, se-separate namin, then iuwi na natin yung iba. So ayan guys, nakuha na natin tong ating biniling ubas sa pinsan ko, no. So itong isang tray, na-share ko na sa pamilya ko. Then meron tayong isang subscriber, followers, at yun, walang humpay na pagsuporta kay SAMthing Nicer. So binigyan na rin natin. So naisip ni SAMthing Nicer, i-share ito so dun sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Ganun din sa Facebook. So dun sa pamilya namin na hindi pa nabibigyan o hindi mabibigyan, huwag po kayo mag-alala. Malay nyo, magkaroon ito ng part two. So sa ngayon, uh, unahin natin bahagian yung ating mga subscriber, followers na mas malapit dito sa atin, no? So yun lang, samahan nyo kami kung paano natin i-distribute to. Then, hihingi tayo ng authorization kung papayag sila mapasama sa ating video at na makita natin kung paano tayo magbigay ng uh, blessing. Blessing na natin kukumpara to kasi dati hindi ako nakakabili ng ganito. So pa kilo-kilo lang. Pero ngayon, share natin. Nakatulong na tayo sa pinsan ko na nagninegosyo. Then, i-share natin dun sa mga gusto. Yun, yun, ang tamang term na sabi ko, yung may gusto.
See you tomorrow.
So, see you tomorrow guys. Kasi ngayon ay mag-alas diyes ng gabi. So, bukas ng siguro mga tanghali, share na natin to.
Lang.
So, huwag niyo po kalimutan ha. Share, uh, supportahan niyo si SAMthing Nicer. Siyempre, yung aking anak. <laughs> So, peace out guys! So yan guys, mag-comment lang po kayo sa video yung ipopost ko na to. Kung sino man yung mas malapit sa area namin dito sa Carmel Ray. So mag-ikot-ikot kami. Then kung, ma kung sino makakilala <laughs> dun sa uh, hindi ko alam kung anong gagamit ko, yung pang negosyo ban ba natin na ginagamit pang vlog or itong personal ko, yung expander. So kung sino man nakakilala sa dalawang sasakyan na yun, comment lang kayo, parahin nyo kami, or kung madadaanan namin kayo, pwede ko yung bigyan ito.
Basta nakasubscribe.
Ayun, basta nakasubscribe, pakita nyo po yung proof na kay subscriber SAMthing Nicer, then magkakaroon kayo ng grapes.
Ano ba?
Yan.
So, huwag niyo pong kalimutan, like, share, and subscribe. Siyempre, mas mahalaga para magkaroon ka nito, nakasubscribe. Peace out!